Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo matrace ang inyong asawa sa pamamagitan ng Google Locator.
Ituturo ko sa inyo kung paano matatrack yung mga nawawalang device, pwede rin namang nawawalang jowa. So, mahilig bang umalis yung mga jowa nyo na hindi nagpapaalam sa inyo, hindi nyo alam kung saan sila pumupunta? So, ito na yung paraan para malocate mo or matrack mo kung saan ba pupunta yung mga jowa nyo na hindi mahilig magpaalam at umaalis ng mga walang paalam, di ba? Malolocate natin or matatrack natin sila gamit ang kanilang Google account. So, punta kayo sa Google. So, dito mga Lodi Cakes, make sure na nakalagin yung Google account nila. So, mga jowa nyo, partner ninyo, kung alam nyo naman yung mga ano nila, Google account nila. So, ilagin nyo na dito para malaman natin, matrack natin kung nasaan sila gamit ang Google account nila. So, kung hindi nyo naman alam yung mga Google account nila, okay lang din na dun sa cellphone nila, ilagin nyo yung Google account nyo. Kasi, gamit ang Google account, matatrack natin yung location kung nasaan yung phone. So, una dapat nakalagin na yung Google account nila dito. So, pag nakalagin na, pindutin nyo to. And then, pindutin nyo tong manage your Google account. And then, dito, punta ka lang sa security. Yan. So, dito mga Lodi Cakes, scroll up, scroll up nyo lang. So, makikita nyo dito yung your devices. So, dito makikita nyo yung mga ginagamit na cellphone gamit itong Google account. So, makikita nyo dito mga Lodi Cakes yung mga devices kung saan nakalagin yung Google account. So, dahil nilagin mo yung Google account ng asawa nyo or jowa nyo, makikita nyo dito yung cellphone na ginagamit nyo ngayon. At makikita nyo rin dito yung cellphone ng asawa at jowa nyo dahil nakalagin din dun sa kanya yung Google account niya. So, sa pamamagitan nitong Google account na ito mga Lodi Cakes, makakatulong to matrack kung nasaan yung may-ari ng cellphone, kung ano yung location niya. Actually, talaga ginagamit talaga to pang track kung nasaan yung mga nawawalang device. So, i-grab na natin itong opportunity na to na gamitin din tong pan-track sa mga nawawalang asawa, jowa, or partner, di ba? Pindutin nyo lang itong nakalagay dito sa baba na find a lost device. So, for example, mga Lodi Cakes, ito yung nawawalang cellphone nyo o kaya ito yung cellphone ng jowa nyo na gusto nyo i-track kung nasaan siyang lugar. Pipindutin nyo lang yan.
Sarap kumain ng burger.
So dito mga Lodi Cakes, matatrack nyo kung nasaan yung nawawala yung device at kung nasaan yung nawawala yung mga jowa. <laughs> Kung saan nagpupunta yung may-ari ng cellphone na yan. So pwede nyo rin i-download yung application na to. Meron tong application sa Play Store, Find My Device or Find My Phone.
Wow, lemon.
I-type nyo lang to sa Play Store at i-install nyo yung Find My Device. Yan. Para hindi na kayo pupunta sa Google, tapos punta pa kayo security.
Happy kami guys, sarap maglaro.
Ito, matic na ano nyo lang, i-sign in nyo lang yung Google account, tapos yan, malolocate nyo kaagad, Find My Device na yun agad. So dito mga Lodi Cakes, makikita ninyo yung kulay green na may nakadrawing na cellphone, ayan. So, ayan yung location nung device na yan at andyan yung jowa nyo or asawa ninyo dyan sa lugar na yan.
Yeah, I'm single.
And then dito makikita nyo mga Lodi Cakes, yung wifi na ginagamit niya, yung pangalan ng wifi na ginagamit niya, at kung sinasabi niya na hindi siya makakapag-chat dahil lobat na siya, ganyan, mga dahilan niya, makikita mo dyan na kung ilan yung percentage ng battery niya.
Ride on, let's go.
So para naman makita mo kung nasaan talaga siyang eksaktong lugar, makikita nyo dito yung may cellphone na nakadrawing, pindutin nyo yan. And then dito mga Lodi Cakes, mayroon ditong pati itsura ng lugar, makikita nyo kasi sa baba makikita nyo may image dyan. So pindutin nyo yan, makikita nyo yung itsura ng lugar kung nasaan yung mga jowa or asawa ninyo. So dito, mabilis nyo lang malalaman at matatrack kung nasaan ba talaga yung mga jowa or asawa ninyo, pati na rin kung nasaang location yung nawala yung cellphone.
Saan kaya ako pwede gumala?